Hey!
Oh!
Kel! Si Michael!
Andito si CR.
Kel! Weng! Maghanda kayo, may parating daw na bagyo ngayon. Ang lakas sobra!
Bagyo?
Bagyo! Bagyo Uwan ata yun!
Ah?
Pupunta ako sa tindahan, medyo malayo yung palengke rito, ha? Medyo malayo yung palengke. Maghanda kayo, Michael!
Oo.
Maghanda, ha? Bibili lang ako ng battery.
Oo nga. Saan pupunta?
Bibili ng battery sa palengke. Maghanda, ha? Pagdating ko rito, nakahanda na kayo. Malakas ang bagyo na darating.
Oo.
Naintindihan mo ako?
Oo.
O, pupunta lang ako sa palengke. Michael, sinabi ma, maghanda kayo, ha? Sinabihan na kita, maghanda, ha?
Oo nga.
Maghanda kayo. Bilisan nyo na.
Di ba kanina pa natin hinihintay?
Oo nga, kanina pa.
Anong oras na?
O, ano? Tawag dito.
Tagal mo naman.
Yung battery nandyan na. Ano, nakapaghanda na kayo?
Kanina pa!
Oh.
Nakapaghanda!
Eh, nasa yung handa nyo?
Ayun oh!
Hey! Hindi naman yan ibig ko sabihin maganda eh. Ang sabi ko mag-ipon ng tubig, mag-charge ng power bank, mag-ano kayo?
Sabi mo kasi
Hindi maganda eh!
Ay, Diyos ko po! Hindi yan!
Ano ka ba? Sayang naman to!